Eh nga pala, Tiki, mag-iingat at huwag kang lalabas-labas.
Ano 'yan? Bakit ba, anong meron? Ano ba sa
Eh, sabi ko, mag-iingat ka.
Oo. Sige dun tayo sa may ano, sa taas ng ano.
Dahil mula nang nawala si Senyor Balagbag, eh, nadikit ang pangalan yung mag-asawa.
Nawala?
Ano ba, ano?
Yung asawa, ba't naman nadikit ang pangalan namin dun? Ano namang ano namin dun?
Eh, nadikit ang pangalan nyo. Kaya sabi ko sa'yo, mag-iingat ka. Mula nang kinuha si Senyor Balagbag, eh, nakapag-iwan niya ng papel pero hindi pa namin makita kung kanino yung papel kasi yun ang na, may nakalahad doon na ang lugar mo, lugar niyo ni Samuel, ang, ang lugar niyo, rancho niyo,
Oh. Oo. Ano? Lugar. Anong rancho namin?
pinamumulgara ng ano, ng mga itim na lobo.
Ah, ran
Hmm, eh, si Samuel, nadidikit yan sa pagkawala ni gobernador.
Bakit naman?
Dahil sa kanyang ranso at yung lugar kung saan nakita nagtitipon-tipon, na sinasabi nagtitipon-tipon daw doon ang mga itim na lobo doon sa ranso nyo, diyan sa Manzanita.
Saan?
Siyempre, asawa mo yan, ang sinabi asawa mo yan, kaya nadidikit ang pangalan mo doon.
Di ko pa yun asawa, naku.
Kaya ayaw kitang mapahamak.
Hindi ko nga alam.
Eh baka biglang gumante ang pamilya ng at mga kamag-anak at mga kaibigan ni Senyor, eh, madamay ka pa.
Hmm. Oh.
At ayaw ko naman na
Hmm, ako ngayon nung isang araw, eh, kinakausap nga ng mga pamilya ni Senyorita, eh, wala naman talaga akong kaalam-alam, eh, kagigising ko lamang. Ako'y nasa Valentin, eh, siyempre ako'y pupunta ng Kalinga, kukuha ako ng bonus namin bilang doktor, eh, bigla na lang ako hinarang.
hmm, yun nga,
Wala na nga wala nga akong ginagawa, eh.
yun nga, wala kang ginagawa. Ang problema, yung asawa mo, ang alam na may ginagawa.
Ano bang ginagawa nung isa, wala din naman akong alam sa ginagawa nung isa, eh, hindi nag-e-ensayo.
Marami silang kata- alam, kaya naman ng bawat isa mag mag-ensayo ng kung ganyan-ganyan.
Ensayo dun.
Nakita mo naman siguro biglang nawala, biglang hindi na nagpapakita dito. Anong sasabihin ng mga tao?
Hmm, 'di naman na 'di ko naman alam kung anong ano.
Tapos yung araw na yung araw na may mga itim na lobo, imbis na samahan ka ni Samuel, wala si Samuel. Anong isipin ng mga tao? Haka-haka. At yung haka-haka niyan, malapit na magkatotoo dahil may mga may mga may mga papel na na nailabas o nahanap ngayon, nakasulat kung sino-sino yung mga mga taong yan.
Bakit naman? Anong anong papel?
Dahil marami ng sibil na nadulas, nakapagsabi.
Mm. Ganun ba?
Oo, at marami na ring Mismo, mismo doon sa mga itim na lobo na sinabi nila na si Pangulo ay hawak nila sa leeg at ngayon nadidiin ng Pangulo sa linggo.
Hawak nila sa li- Sinong pangulo?
Oo, hawak nila sa leeg. Carmen.
Nung isang araw, eh, tinatanong sa'kin nila Ekang nung ako'y natigil kung may nakita ba daw ako. Sabi ko naman, eh, kagigising ko lamang wala akong kaalam-alam sa mga 'yan.
Ah, yung at yung si Senyor, ang dami niya napagbigyan ng papel bago siya mawala at nakasulat doon yung mga tao na nasa likod ng mga itim na lobo, nagtatago diyan sa itim na lobo.
Hmm.
Eh, aki, oo, at nab- nabanggit doon na nabanggit doon ang pangalan ni Samuel at ikaw yung unang-unang pumasok sa aking isipan na si Madi, na kapatid ng aking kaibigan, matalik na kaibigan at matulungin na si Andy Lim at ng kapatid din ng aking iniirog.
Gano'n. Mm.
Eh, ayoko madamay kayo, lalo ka na. Kaya iniiwasan ko rin si Kayla ngayon dahil ayoko rin siyang madamay. Dahil alam ko balang araw ako din naman ang isusunod ng mga itim na lobo. Kaya iniiwasan ko nang pumunta at sumama kay Kayla. Ayun, yun ang pinoproblema ko na parang hindi niya rin niya maintindihan. Iniiwasan ko rin yung sabihin ng mga tao.
Mm. Oy, Chuchay 'wag kang malikot.
Ay anak,
Wow! La!
kumusta na anak?
Hmm.
Eh, itong anak kong makulit.
Tatay Mas, nigagawa niyo?
Eh, meron kaming pinag-usapan ng iyong ate.
Ah, sige.
Sige lang.
Asawa, hindi pa nga kami kasal, eh.
Kasi nung nalaman na si Samuel, eh siyempre may magtatanong, may nagtanong na, yan ba yung asawa ni Madi?
Mm.
Kaya ganun din. Kaya nung sinabi na si ni Samuel, diyan sa rancho ni Samuel, eh naano na yung pangalan mo doon na si Madi. Kaya kanila tinanong. Ngayon, pag may matibay na yan na ano, eh sigurado ako magkakaproblema na lahat dito pagka lumabas na yung utos ni Isnal. At uh, sa nakikita ko, eh, malapit na malaman kung sino-sino yung mga nasa likod ng itim na lobo. Magiging parang patay na lupa itong bayan na to. Dahil wala nang <laughs> wala ka nang makita mag-uusap-usap dyan sa tabi.
Hmm.
Eh, dapat kasi hindi na nila ginawa yung yung pagsaksak, eh, buhay pa naman yung tao at pwede pa naman bigyan na lang ng danyos o kunting salapi para sa pagpagamot sa kanyang sarili at makalimutan yung nangyari sa kanya, di ba?
Hmm.
Ang masakit kasi sa nangyari ngayon, yung kay Senyor, yun ang pinaka mali nilang ginawa.
Oo.
Hindi mo masisisi pagdating ng panahon, eh, ako'y maging maging kaaway na rin ng itim na lobo dahil sa ginawa nila kay Senyor.
Hmm.
Pag nal- hindi kita tinatakot, ako'y nag ano lang dahil minsan na kita nakasama, papaalala lang ako at ay, ay yung mga lim dito, eh kayo yung una kong naka, nakas, nakasalamuha dito at wala nang iba.
No. Mm. Nagpapaalala, oo naman, oo naman naintindi naintindihan ko naman. Oo naman.
Diba?
Eh Parang sumakit yung dibdib ko, Mads.
<chuckles> Ayos lang ho ba kayo?
Ah, ay, ay pagpasensya. Ano bang ba't sumakit ang dibdib mo?
Hindi ko alam kung paano ko makuha 'tong papel, eh, para ipabasa ko sa'yo.
Punta.
May nakuha kasi akong liham, Mads, galing kay Samuel.
Ano sabi?
Parang nadurog yung puso ko.
Durog? Paano? Basahin mo na lang sa akin.
Eto, babasahin ko sa'yo.
Sige.
Sabi niya, mahal kong langga. Di ko alam kung paano ko simulan 'to pero pasensya na kasi magulo ang isip ko ngayon kaya napalayo-layo muna ako para makapag-isip ng maayos at mahanap ko ang sarili ko para sa ikabubuti nating pareho. Simula ngayon di ko pa alam kung kailan ako makakabalik kaya sana sa pagbalik ko andiyan ka pa rin para sa akin. Pero kung makahanap ka na na ng bago, makapagpapasaya sa'yo, magiging masaya na rin ako para sa'yo. Mahal na mahal kita palangga, mag-ingat ka palagi. <clears throat>
Nako.
Kasi bago kasi rin umalis siya may naging pagtatalo kami siguro dahil din dun kaya kaya siguro ano.
Bakit? Yan.
Ewan ko ba, bakit nangyayari 'to sa'kin. Siguro eh hmm, siguro eh, ano talaga, ako talaga ay hindi swerte sa mga pag-ibig kumbaga.
Hayaan mo na. Hindi. Hindi lang talagang ano. Na may mga bagay kasi na dapat na iwasan para hindi masaktan ng isa sa inyo.
Nakakapanlamya naman.
Naiintindihan ko yun si Samuel. Alam ko yung nasa puso niya, mabait na tao yan. Eh, alam niya na
Di ko kasi alam kung akala ko kasi nakapag-usap na kami ng maayos nun. Hindi ko alam bakit biglang naging ganito. Akala ko ayos lang, eh, bakit biglang ganito, 'di ba?
eh, yun na nga yung sinasabi ko sa iyo. Iniiwasan din ni Samuel na madamay ka sakaling siya ay hanapin na ng mga taong gustong magtanong din sa kanya. Ganyan kakamahal ng taong yan.
Pero pero hindi naman
Ayaw kang masaktan. May mabigat na dahilan yan. Samuel, maniwala ka sa akin. Ayaw ka lang niya mapahamak.
<clears throat>
Ayaw ka lang mapahamak ni
'Di na lang siguro talaga ako, 'di na lang talaga siguro ko talaga para pumatol sa
Ano? Eh,
sa mga bagay-bagay. At ito na naman ang nangyari sa akin. Sawi.
dito ka na nga, sumakay ka muna rito. At medyo lumayo tayo dito at baka hindi ko pa nakikita yung titingnan ko rito.
Ah.